Hi, ganito lang pala kadaling kumuha ng International Driving Permit. Buti na lang merong A A P dito sa Robinsons Place Lipa. At take note guys, A A P lang ang pwedeng mag-issue ng I D P dito sa Philippines. Meron silang branches sa Quezon City, Alabang, Makati, Pampanga, Cebu, Davao, at syempre dahil malapit ako dito sa Lipa ay dito na lang ako kukuha. At para sa requirements naman, kailangan nyo lang dalhin ang driver's license nyo dito sa Philippines na valid at least one year, two by two colored picture na may white background, at syempre ang processing fee na four thousand two hundred pesos. Pagdating ko nga dito sa loob ay ako lamang yung applicant, so pinag-fill out na agad nila ako ng application form. At pagkatapos ay isinubmit ko na ito kasama ng mga requirements at pinabalik na lamang ako ng three P M. At dahil nga inabot na rin ako ng lunchtime ay kumain muna ako para hindi naman ako mainip. Nga pala guys, yung four thousand two hundred pesos na processing fee, good for one year lang ha. And finally, ito na, may international driving permit na ako.